Hello guys! Good morning! So, maaga tayo ngayon guys gumising kasi susunduin ko yung anak ko. Uh, dito na kasi siya titira guys sa bahay namin. So, maaga kaming nagising mag-asawa. So, ano, alas dose ng madaling araw gising na kami. At iiwan namin yung aming mga alaga muna dito. Sila muna dito guys. Uh, although, ano, kahit naman iwan sila guys, walang nangyayari kasi may security guards naman dito na nagro-roving. Tinitingnan nila yung bawat bahay dito para kung safe ba or may mga problema ba. Ganun sila dito guys. So maganda talaga dito yung nakatira kami dito kasi safety. Uh, walang mga pangyayari na ano. So ngayon guys, uh, lababa, lalabas na ako. And ito yung outfit ko for today. Ayan. Nakapambahay lang ako guys. Tapos nilagyan ko lang siya ng, ayan yung damit ko. Masyadong ano. Ayan. So, dadala tayo ng ating bag. Dadala natin kasi ready na para ano, sunduin na yung anak ko. Ayan. Wala pa tayong hilamos guys. Ayan. Hindi pa ako naghilamos. So, bababa na ako. Ay, lalabas na ako para painitin yung sasakyan namin. Ayan na. Ayan na guys. Uwi na siya sa amin. First, hala kadami. Daddy ko siya kaya yun di? Hindi naman yata atin yan. Hindi naman yata kanya yan.
Kanya yan lahat. Baba ako.